Noy.
Yan, magluluto tayo ngayon ng ayan, tapos ito, malaki-laki talaga. <laughs> So, ito lang mga gagamitin natin, syempre. Yes. Wow!
Can I cook?
Later, later.
Aww.
Gamit ng ganun. Tapos yung, gumawa kasi ako ng
Halika, halika.
Ayan. Meatballs. Itong ilalagay natin. Di ba? <laughs> Ayos na ba? Free plugging. So, ayan. Magbabalat na muna tayo nito. Babalatan ko muna. Ayan. Mas maganda to, mas madaling balatan kaysa sa dun sa para siyang ampalaya ang itsura ng yung, di ba may ganitong para ang itsura niya ampalaya? Mahirap pa yung balatan niya. Eto madali lang balatan. So, eto na siya. Ang laki-laki. So, ngayon hahatiin ko siya sa gitna. Para hindi siya buo-buo. Malambot pa siya. Akala ko ano na. Akala ko matanda na. Tama nga si tatay. Malaki lang pero malambot pa. Oh. Sabi ko, baka kako panghilod na yan. <laughs> Okay pa naman. Malambot pa. Ang bango-bango kaya nito. Masarap din itong igisa. Masarap ilagay sa chop suey. Ang bango niya. At eto na nga, start na ng luto natin. Naglagay lang ako ng mantika. Pinainit ko lang ito and then ready for gisa-gisa na naman. Ayan. Nag-ready lang naman ako dito ng sibuyas, ng bawang, ng luya. Katulad ng nakita ninyo kanina na nire-ready ko. <laughs> So ayan, minekos-mekos ko na naman ulit yan. Wala akong inilagay na sahog ditong karne sa unang bahagi kasi nga yung meatballs ang aking ilalagay. Ayan, naglagay na ako ng ating durog na paminta. Naglagay na ako ng asin. Yan, pink salt ang ginamit ko. Hirap na hirap kaya ako magpaikot-ikot niyan. <laughs> At yan yung onion sour na powder, naglagay din ako. Naglagay din ako dyan ng Italian seasoning. So ayan, ang dami-dami kong inilalagay. <laughs> Ayan, testing-testing lang. Tinitingnan ko lang kung ano ang lasa ng mga inilalagay ko. Pag masarap, inuulit-ulit ko yan. And then naglagay na ako ng tubig. Naglagay din pala ako ng kalahati ng beef cubes. Ayan, para mas lalong maging malasa. At inilagay ko na yung meatballs, syempre. Kapag kalumutang na yung ating mga meatballs, yan ang signal na luto na ang ating karneng inilagay. So ayan, nagpa-cute pa ako dyan. <laughs> Kasama sa buhay ang yung nagpapakyut ka habang nagluluto ka para masarap. <laughs> So ayan, sa apat na bundle ng miswa, dalawa lang yung niluto ko kasi madami na. Ayan. Ito ay 43 pesos lang sa Puregold. Nabili ko yung isang pack. As isang pack, may parang apat na bundle ang laman. Hindi nga parang, <laughs> apat na bundle-bundle ang laman. Ayan. And then naglagay din ako ng patis. Ayan, luto na ang ating meatballs. Kasi umibabaw na. So ayan, konting halo-halo na lang naman ito. Luto na naman ang ating napakasarap na mainit na sabaw. Lalong-lalo na ngayon kasi halos araw-araw, ulan na lang lagi. So laging masarap na kapag ka ang sabaw natin or ang ulam natin ay sabaw. At sabaw pa lang, kahit walang anong halo, pak na pak na yon. Busog na busog na tayo. <laughs> Ayan, maliban kay tatay, ako ang paulit-ulit na tumitikim. Basta sarap na sarap ako ng aking niluluto, sa aking iniluluto. <laughs> Eto, inilalagay ko na din ang patola. Lalong bumango siya nung inilagay ko na siya sa sabaw. Ayan. Ang bango-bango niya talaga. Ewan ko ba bakit sarap na sarap ako sa patola, lalong-lalo na kapag ka inilalagay ito sa chop suey. Ewan ko ba, sarap na sarap talaga ako sa patola. Ayan. Halo-halo lang, konting halo-halo, takip, amoy-amoy. <laughs> Naglagay din pala ako ng spring onions, pangdagdag kulay, pangdagdag aroma. And then, basta ang sarap-sarap talaga. And then naglagay din ako dito nung naluto na to, naglagay din ako dito ng toasted na garlic. Sa napakasarap niya talaga. Ewan ko ba, katulad ko rin ba kayo pagka mga ganitong ulam, ang saya-saya ko. Ang ganda sa pakiramdam na nakakahigop ako lagi ng sabaw. <laughs> Lalo na humahagod sa lalamunan mo yung luya. Ayan, luto na ito. <laughs> And ready na sa pagkain. So ayan, sabayan nyo kaming kumain. Hiwa-hiwalay kaming kumain. Si kuya doon sa dining table, si tatay dito sa counter. At eto rin ako nandito rin sa counter. <laughs>
Upon Homicide providing peace, Someone retaliate in favor of the Allied forces.
So tara, higop tayo ng mainit na sabaw. Nilagyan ko to ng sili, ng chili flakes.
Azure Lions are arriving. With the Azure Lions reinforcing their position, the Dragon Knights will finally driven back.
Sobrang init.
Victory is ours today, thanks to our unity. Let us hope this alliance holds strong. Chapter 3, Cracks in the Foundation.
Ah, sarap. Sarap.
Despite their success, underlying tensions began to surface.
Sarap.
Misunderstandings and differences in strategy strained the alliance. General Lettuce, the Lionheart Legion is too reckless. We cannot afford such losses. And the Brotherhood is too cautious. We must strike swiftly and decisively. During a council meeting, tempers flared. We need to take the fight to the Dragon.
Eto nga si tatay, kinuhanan ko din ng video at saka si kuya. Ayan, sabi ko nga, nandun si kuya sa kabilang or nasa dining table si kuya. Hiwa-hiwalay kami. <laughs> Ang importante, sabay-sabay kaming kumain. O, diba? <laughs> So, si Mikmik, sabaw ng malunggay, mas pinauna ko na siyang pinakain. At dito na nga, bye! See you next time. God bless us all always. We love you all.